National Disaster Risk Reduction and Management Council patuloy pong nagpapaalala na maging alerto kahit na naglandfall na ang bagyong Uwan dyan po sa Aurora. Matinding ulan naman at malalakas na hangin ramdam po sa Ilocos Region. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang mga detalye sa pag-ulat ni Bombo Annalie Soberano.
Office of the Civil Defense Region 1 Regional Director Lawrence Mina, pagkatapos ang landfall kagabi ng Bagyong Uwan sa Aurora, sinabi nito na naranasan kagabi ang malakas na ulan at matitinding bugso ng hangin sa malaking bahagi ng Ilocos Region, partikular sa Ilocos Norte kung saan may moderate hanggang heavy rains. Sa ilang bayan naman ng Pangasinan at La Union, nakaranas rin ng pagbaha. Iniulat na sa Lingayen, umabot na ang storm surge hanggang sa Kapitolyo, dahilan upang hindi madaanan ang ilang kalsada. Dahil sa taas ng tubig at tindi ng hangin, hindi pa naipadala ang mga search and rescue teams mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Gayunpaman, nananatiling bukas ang linya ng komunikasyon ayon sa Office of the Civil Defense. Nagpatupad na rin ng preemptive actions ang mga lokal na pamahalaan habang ang Department of Information Communication Technology ay nagkakaloob ng kanilang mga communications asset upang matiyak ang tuloy-tuloy na koordinasyon. Sa ngayon, ang Region 1 ay patuloy na tumatawag para sa karagdagang rescue assistance. Nananawagan si Director Mina sa national government na bilisan ang tulong para sa kanila nang sa gayon kaagad ito maihatid sa ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyong Uwan. Hiniling din ni Director Mina sa mga NDRRMOs na kaagad makipag-ugnayan kung kailangan ng tulong sa kani-kanilang mga lugar upang magkaroon ng sabayang pagresponde. Pakinggan natin si Office of the Civil Defense Region 1, Regional Director Lawrence Mina.
Ikot ko doon sa Agoo, sa La Union, lalo na dito sa may Aringay, na yung nai-report na Dulaw at saka Alaska ay medyo lubog na rin yung mga bahay-bahay doon. Then doon sa Agoo portion naman, merong isang sitio yung Santa Fe Barangay ng Agoo na may lumubog din yung sa Vietnam, sitio Vietnam. Then papuntang southern ng south, supposedly papasukin ko yung barangay Cabaruan at saka Narvacan. However, yung mga bangka ng mga fisher folks ay nandun sa highway kaya hindi ako natuloy na pumasok. Then yung balita naman about Pangasinan, kasi ito yung malakas talaga yung ulan, nag-report na po ang San Fabian na nandun na sa bubong ng tao, bubong ng bahay ang mga tao dahil sa umapaw na ang tubig doon sa lugar nila. Yung report ng MDRRMO, yung Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nila, na naka-ready naman lahat yung SRR teams nila, kaso hindi nila kasi hindi pa kaya napuntahan yung mga lugar na to. Then dito
Samantala, halos 1 milyon din na mga individual sa bahagi ng Luzon at Visayas ang inilikas dahil sa Super Typhoon Uwan. Ayon kay National Disaster Risk Reduction Management Council spokesperson Junie Castillo, nakatutok ang national government sa pagmonitor at tiniyak na agad magpapadala ng tulong sa mga lugar na maapektuhan. Sinabi ni Castillo na patuloy pa rin ang nararanasang malakas na ulan at hangin sa ilang bahagi ng Luzon. Kaya payo ng NDRRMC sa ating mga kababayan na manatiling nasa ligtas na lugar at makinig sa mga anunsyo ng mga otoridad habang nananatili pa sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Sa ngayon, humina na si Bagyong Uwan at ngayong umaga, inaasahang lalabas na ito sa Philippine Areas of Responsibility. Pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Junie Castillo.
Nangyayari sa Ilocos Region. Sa ngayon po, dito po sa National DRRM Operation Center, tuloy-tuloy pa rin po ang bumomonitor ng Office of Civil Defense at ng NDRRMC. So ngayon po, eh, wala po itong tulugan sa amin dito. Kasama pa rin natin, no, syempre, yung mga sa pamunuan po ng Office of Civil Defense, ang aming Civil Defense Administrator, si Usec Harold N. Cabreros. Kasama ko pa rin, siyempre, si Asec Rafi Alejandro, si Asec Cesar Idio, nandito pa rin po, no, at saka mga kinatawan natin. Ganun din po yung ibang-ibang mga rehiyon, ano, na online pa rin yung ating virtual EOC, no, for those monitoring, no. Manatili po tayong nakatutok dito sa Office of Civil Defense na Facebook page, ito pong Civil Defense PH, para sa mga pinakahuling updates po. Again, hindi pa po na nararanasan pa rin po ang bagyong Uwan, no, ang Super Typhoon Uwan. Nasa loob pa rin siya ng Philippine Area of Responsibility. Manatili po tayong nasa ligtas na lugar. Huwag po munang lalabas. Nababanggit nga po ni RD Olen ngayon, delikado pa pong lumabas dahil mataas pa yung tubig at saka nararamdaman pa yung hangin.
Yan si NDRRMC spokesperson Junie Castillo. Dito naman sa Quezon City ngayong araw, patuloy na makakaranas ng pag-ulan at hangin dulot nga ng bagyong Uwan. Sa kasalukuyan, ang Metro Manila ay nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Sa update naman sa evacuation dito sa Quezon City as of the 9 p.m. kagabi, bilang pag-iingat nga dahil sa sanhi ng pag-ulan ay may mga itinalagang evacuation site sa mga piling lugar dito sa syudad. Sa kasalukuyan, nasa 6,500 pamilya o 23,119 individuals ang inilikas at namamalagi ngayon sa iba't ibang evacuation sites dito sa lungsod ng Quezon. Mula dito sa Quezon City.
Bombo Ann, saan ang biyahe ngayon or anong schedule ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? May mga nakaschedule ba siyang pulong sa NDRRMC?
Sa ngayon, Bombo Genesis, inaabangan natin ang magiging schedule ni Pangulong Marcos dahil hindi pa naglalabas ang Malacañang ng kanyang schedule. But basically, nasa palasyo ang Pangulo at nagmo-monitor dito nga sa hagupit ng Bagyong Uwan. Kahapon, Bombo Genesis, nagsagawa ng misa si Pangulong Marcos sa loob ng palasyo at ito nga ay inalay para nga sa mga kababayan nating maapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Kasama niya sa pagdalo ng misa si First Lady Liza Marcos at ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos at ang kapatid niyang si Irene Marcos. Hindi naman nakita ang kanilang mga anak, subalit may mga ilang opisyal din ng pamahalaan ang nakiisa sa nasabing misa na inalay nga ng Pangulong Marcos sa Bombo Genesis. So sa ngayon, aabangan natin ang magiging schedule ng Pangulo at patuloy nga itong nagmo-monitor sa epekto na iniwan ng Bagyong Uwan na Bombo Genesis.
Okay. Maraming salamat, Bombo Ann.
Mula dito sa Quezon City, Bombo Annalie Montaño Soberano nagbabalita at naghahatid serbisyo sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.